Aminado si Senate President Juan Miguel Zubiri na mas pagtutuunan ng pansin ng Senado ang mga priority bills na natukoy na napagkasunduan sa naging pagpupulong ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC kaysa sa Charter Change o pag-amyenda sa saligang batas. Para kay Zubiri, maituturing niyang welcome development ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na hindi pa prioridad ang charter change para mas matutukan ang mga mahalagang panukalang batas na mag-aahon sa mga kababayan matapos nga ang krisis sa pandemya. Ayon sa mambabatas, masyadong divisive ang isyong ito at kailangan munang pagtuunan ng pansin ang mga mahalagang panukala para maibangon ang ekonomiya ng bansa. Kinumpirma ni Zubiri na ganito rin ang naging sentimiento o saloobin ng nakakaraming mga senador. Sa kabila nito, sinabi ng Pangulo ng Senado na maaari pa naman na magsagawa ng pagdinig si Senador Robin Padilla bilang Chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes and Laws.
Charter change was never really in our agenda. Wala naman sa agenda namin yung charter change. Kung nakita nyo, it's about twenty legislative priorities na pinag-usapan namin sa LEDAC. Wala po dun charter change. So, uh, kung gusto pong pag-usapan ni Senator Robin Padilla itong uh, issue on charter change sa committee niya, he has the mandate to do so, he can do so, but it's not a priority of uh, our administration, particularly uh, we would like to finish the twenty priority measures that are still pending with us.
Magugunita na nauna nang isinusulong ni Padilla na amyenda ng economic provision ng konstitusyon para maging mas bukas ang ating bansa sa mga dayuhang mamumuhunan para makasabay nga sa ilang maunlad na bansa sa Asya. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.